Hi guys, magandang araw, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa ating lahat. Welcome po, welcome sa aking channel. Parang may ano ah, may bakal ah. Ito na po ang ating na-install na tawag dito, wire box para dito sa submeter natin para maiayos. Yan po yung finished product. Safari pala to, safari. Puro safari. Pati ito nag-iilaw pareho. Ba't may ilaw pareho yun? Ito po yung nilagay natin. Para maiayos yung wiring nito. Ayan po siya. Okay. Tapos tignan natin yung dragonfly na kinabit natin. Kasi yung dragonfly, umiilaw yun, nagpa-pulse yun, pulse, pulse. Kahit ito sa pare, dapat ito nagpa-pulse. Ayun. Yung dalawa, hindi siya nagpo-pulse. Oo. Ayan o, nakailaw pareho. Pero, ayun, nag-pulse yun. Pero pataas yung ano niyan. Takbo, hindi pababa. <laughs> Yan, example lang ano. Pataas ang reading yan. Pataas yan. Pataas yan. Pag pababa yan, negative yan.
Ano kausap mo?
Ito may problema na yung ano, ilaw nito.
Ayun.
Ito nagpo-pulse to.
Ano gagawin? Nandun na ako. 150. May oras ba? 150 oras?
Yan, nagpo-pulse yan. Ito, pareho yan nagpo-pulse. Okay. Ito naman yung ating na-install na Dragonfly, dalawa. Bali tatlo yan. Yung tatlo hindi pa, ay pangatlo hindi pa nagagawa. Matagal mag-pulse. Yun. Nag-pulse po. Yan yung ano, Dragonfly. So Dragonfly din to, kaso walang gamit. Yan. Ayan. Yan po ang ating kinabit. Tapos may isa pang bakante na hindi pa pinapaayos ng may-ari. Ayan.